Samantala, patuloy ang mga ahensya ng pamahalaan sa paghahatid ng relief pack sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ito ay matapos ang paghagupit ng mga nagdaang bagyo. Si Jop Regala, una sa balita.
Matagumpay na narecover ng Philippine Coast Guard ang apat na labi ng mga individual na biktima ng hagupit ng Bagyong Opong sa Biliran. Sa pangunguna ng Coast Guard Station Biliran at ilan pang mga sangay, isinagawa ang search and retrieval operations sa Barangay Bilwang, Kawayan, Biliran. Na-turn over na rin ang mga katawan sa kanilang mga pamilya. Tumulong naman ang Coast Guard Station Calayan sa pagdidiskarga ng isandaan at dalawampung sako ng N F A rice, limampung assorted goods, isandaan at anim na kahon ng hygiene kits at tatlumpu't limang plastic bag ng hygiene kits sa Barangay Poblacion, Calayan, Cagayan. Sa Cagayan pa rin, isang libong tents, isandaang family food packs, limampung shelter toolkits, dalawampung hygiene kits at dalawampung medical supplies naman ang inihatid sa Barangay Babuyan Claro, Calayan. Ito'y para matiyak na may matutuluyan at magagamit ang mga residenteng naapektuhan ng magkakasunod na bagyo. Patuloy rin ang pagbabalot at pamimigay ng relief goods para sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Opong sa Coron, Palawan sa tulong ng Coast Guard Station, Northeastern Palawan. Nagsagawa naman ng Humanitarian Assistance and Disaster Response ang Office of Civil Defense at Department of Social Welfare and Development o D S W D sa Cagayan. Sa tulong ng Philippine Air Force, naihatid ang limandaang kahon ng family food packs, dalawandaang shelter tents, limampung shelter kits at iba pang pangangailangan sa mga malalayong isla ng Babuyan Claro at Dalupiri sa Calayan, Cagayan. Inaasahang agad itong maipamamahagi sa mga komunidad at pamilyang lubhang tinamaan ng mga nagdaang bagyo. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, alauna sa balita, Congress T V.